Lagay na natin. Hindi siya masyadong ano, mapula kaya kailangan talaga may ketchup. Ala, hindi ma ano. <laughs> Wait lang guys ha. Paminta muna, ilagay natin. Kasi yung ketchup ayaw lumabas. Wait lang. O tayo na guys. <laughs> Nahirapan talaga ako magtaktak ng ano, ketchup. Ay, nilagyan ko nga pala ng ano yan guys. Yung puti-puti na yan, ng Eden cheese. Kaya mayapot na yan guys. Pagkulo nito, ilulubog ko na yung ano. Nilagyan ko, ini, nilagyan ko ng additional na tubig yan guys. Kasi feeling ko kulang yung sauce. Magmimikos-mikos na lang ako para magsakto yung lasa niyan guys. <laughs> Ang spaghetti kulang sa rekado pero masarap. Kasi panlasang Pinoy lang yan guys. Huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya ko yan pasarapin. Ang aking mga kamay na ma magaling magpasarap. Oh, tinan mo ang daming cheese oh. Puro cheese yan ah. Yan. Pwede na ilahok ang aking spaghetti noodles. Wait lang. Ayan oh guys, sobrang dami talaga niya guys. Isang kawaling malaking malaki guys. So, grabe. Ayan oh. Okay naman yung lasa niya, masarap. Pero hindi siya masabaw kasi sakto lang yung tubig niya. Kasi yung ano, sauce niya. Yeah, wala. Hindi ko nadagdagan ng sauce. Sorry naman, pero masarap siya guys. Ang nagpasarap na lang sa kanya dyan ay yung ano, yung cheese. At dahil pansarili lang naman, oy, okay na yan. Hindi naman ibang tao ang kakain. Kaya walang mag... <laughs> walang magsasabi sa akin na not nice. Pero masarap. Okay, ililipat ko na siya guys at lalagyan natin ng cheese sa ibabaw. Ayan, tingnan mo naman, daming-dami. At ayan guys, gagawa din ako ng adobong baboy ngayong araw na to. Ang gagawin kong adobong baboy ay lalahukan ko ng Honglopo. Yan yung radish na napakalaking radish. Ito yung honglopo. Ito pailopo. Pag pailopo ay radish yun. Honglopo ay ano, carrot. So ayan, isang kilo yung baboy na yan guys, sa mahigit. Tapos ayan, imamarinate ko yan kasi mamayang hapon ko pa lulutuin. Ito yung bawang at sibuyas. So mag-umpisa na ako magmarinate kasi ako maraming gagawin. Ayan. Dahil yung isa dyan ay gutom na. Masarap itong tuyo na to, ano? Dala to ni maestra. Hindi siya maalat. Sana kung makakita na ako. Kung pwede nga lang yung pabagahe ko. Sarap kasi niyang tuyo na yan. Ayan, imamarinate ko yan guys kasi mamayang hapon ko pa ito lulutuin. Dami kong gagawin. <laughs> Tingnan nyo naman guys, oh, ayan yung aking niluto sa isang tabi. Eh, ang dami. So, ayan. Tatakipan ko yan guys ng ano, plastic para malinis ang ilalagay ko sa ref. Okay. Asan na yun? Ito na guys, ako'y nagluluto na. Kanina pa pala ako nagluluto. Nalimutan kong i-video. Ay, hindi matatapos yung aking ipipremiere. Wala pa lang natapos na video. Ayan. Lalagay na natin ng sibuyas. Malambot na yung karne guys. Lagyan natin guys ng sili. Para masarap. Dalawa. Lagyan natin ng... Ito yung guys nilalagay ko. Pailopo at saka honglopo. Ano yun? Honglopo, ah. Carrot at saka...
Ay, ice cream! Ice cream, ice cream tayo dyan.
Yan. <laughs> Kasi medyo malam malambot na yung karne guys. So bago pa lumambot ng lumambot yung karne, ay isasabay na silang lalambot ng gulay, di ba? Kompleto rekado na yan guys. Pinakita ko sa inyo kanina habang nagmamarinate ako, di ba? Yun na yun. Pero masarap yan ngayon guys kasi nilagyan ko sili. Ayan, tatakipan ko yan. Tatakipan ko, tapos pag kumulong-kumulo na, ilulutuin ko sa mahinang, mahinang, mahinang apoy para malambot na malambot yung karne. Okay.
Lang guys. Ayan guys, oh. Kulong-kulo na siya. Yung mga ano, pagkakalalagay ko lang ng gulay, di ba? So ngayon, lulutuin ko pa yan sa mahinang apoy hanggang sa makating-makati yung kanyang sabaw. Parang ang sarap, no? Pero ang sarap talaga. Kasi medyo maanghang yan. Dito ka lang makakakita sa Taiwan ng adobong baboy na may pailopo, radish. O, diba? Sa Pilipinas, walang nag-aadobo ng nilalagyan ng radish. Dito lang talaga sa Taiwan ang adobong radish. Ito ang susunod ko lulutuin guys, tofu. Tofu na may sibuyas adobo. Hongsa. Topa hongsa. Panghuli itong gulay. Yan, no. Pinaghiwalay ko yung puno at saka dahon. Kasi unahin lutuin yung puno. Ang dami. Si Evelyn kasi ang ginawa niya, pinutol hinati, ano, ginayat. Hindi yan ginagayat. Dapat yan yung hinihimay, yung tinatanggal yung mga ano-ano. <laughs> Ewan ko dyan kay Evelyn. Ayan, no. Hindi pa luto yung karne ko, guys. Ay, hindi pa malaman, hindi pa ano, hindi pa kati. Ayan, eh. May ano pa siya, may sabaw-sabaw pa. Pero, malambot na malambot na siya, guys. Yan, oh, masarap. <laughs> Alam nyo, guys, hindi nyo pa alam ano. ten years na ako dito sa bahay na to. Pero paulit-ulit kong niluluto ito. <laughs> At paulit-ulit ko din itong pinupost sa, ano, sa YouTube ko. Kaya lang, iba-iba yung mga kasama niya pag niluluto ko. Kaya hindi halata. Sa loob ng ten years ko dito sa bahay na to, guys, wala akong pinagsasawaan na pagkain. <laughs> Parang normal na normal na lang yung mga pagkain dito sa akin. Hindi ako nagsasawa, okay lang siya. Lalo na pag ako ang gumawa. Nasasarapan sila, o di masaya na ako, o di ba? Yan guys, so malapit na. Konting-konting-konti na lang. Kimbot at luto na yan. Ayan. Ayan, luto na siya. Naglalangis-langis na siya, oh. Mantika na lang natitira niyan, guys. Kaya, tapos na siya, oh. Ayan, mantika na lang siya, oh. Diba?
Ayan, maraming salamat sa panonood ng pagluluto ko ng adobong baboy na may <laughs> may gulay. Oh, ayan. Thank you for watching. May lulutuin pa ako. Ayan na guys, niluluto ko na yung gulay. Yeah. Matigas siya kasi kaya inuna ko. Pero luto na siya guys. Lagay na natin itong dahon. Alam mo, ang dami no. Pero pag naluto yan, kunti lang yan guys. Alam nyo guys, may nabili na akong cellphone holder. Kaso mababa. Pwede lang yan ay pag ano, gamitin pag nagmumukbang, ayun. Pag nagsasalita. Takipan ko muna siya guys. Ayan, luto na siya. Lalagyan natin ng ano, cornstarch. Gusto ni Amo, nilalagay niya ng corn cornstarch. Para pag nilumo daw niya ay malambot. <laughs> Pero hindi ko sasama yung sabaw niya. Type niya lang palagyan ng ganun. Kasi tatapon ko yung sabaw niya. No? Ayan. Isa na lang ang lulutuin ko. Isang isa na lang guys. Luto na yan, ahonin ko na. Ayan na, ang aking last na luto. Ang topong adobo. Wala kasing ano guys. Walang ah, isda, kaya hindi siya nagpalutong isda, kaya ito na lang daw. Lalagyan lang natin yan ng konting ano yan, Worcester sauce. Tapos papakata, papatakan ko ng kaunting tubig. Para maluto lang yung ano, sibuyas. Adobong tofu. Lagyan natin ng kaunting paminta para lasang adobo. Tama na yun, konti lang.
Ayan, dito na nagtatapos ang pagluluto ni Inday. Maraming salamat sa lahat na nanood. Alam nyo guys, <clears throat> yung kauna-una akong nilutong umaga, spaghetti at saka yung gulaman, ayun, manirang na talaga yun. Muntik nang maubos ni Evelyn yun. Ayan, tapos na guys. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all. So, dito na po nagtatapos ang aking pagluluto. Ayan po yung niluto kong pagkadami-daming adobo. Isang kaserola, isang linggo namin pagkain. Tapos, nag-separate ako ng para ngayong gabi. Isang bowl. Ang brown rice. Ang tofu at ang green vegetable. Ayan. Ito po ang aming hapunan ngayong gabi. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Love you all.